Hello everyone, I am Kiana May C. Sarmiento from Grade eight Forbearance. But people keep calling me Kia, Kengkeng, Meow, Pusa, or Maymay. On this video, I will introduce to you my loving, caring, and beautiful grandmother. She is my mama's mother, and she always makes sure that we are okay. Are you guys ready for my presentation? Come here and watch this. For me, my grandmother is my everything. I can't live without her. Anyway, this is my Lola. Her name is Adelia Carlos. Simula naghiwalay si Mama at Papa, siya na ang tumayong ama't ina ko. Siya ang nag-alaga sa akin, ang nag-asikaso sa akin. Nakakasama ko naman ang nanay ko dito, pero iba talaga ang alaga pag nanggaling sa lola.
A few moments later.
La, walang makakapantay kung gaano ako gustong magpasalamat sa'yo. Walang makakapantay kung gaano ka kaimportante sa akin. Maraming salamat sa mga leksyon na tinuro mo sa akin. Tinuro mo kung paano maging mabuting bata. Alam kong madalas hindi tayo nagkakaintindihan, pero nagpapasalamat pa rin ako sa iyo dahil kahit anong ugaling meron ako, ay hindi mo pa rin ako sinusukuan. Walang makakatumbas sa pagmamahal na naibigay mo sa akin, sa pag-aaruga mo sa akin araw-araw. La, maraming salamat sa walang sawang pag-aalaga sa akin, sa walang sawang pag-iintindi sa akin. Alam kong hindi ako naging mabuting anak at apo, pero alam ko rin sa sarili ko na sobrang buti niyong tao. La, maraming salamat sa sakripisyo na ginawa mo para sa akin. Sa pagbabantay mo sa amin at sa pagturo mo sa tama at mali. Nagpapasalamat rin ako na kahit kailan hindi mo kami pinabayaan. Hindi mo pinabayaang may mag-insulto sa amin. Ikaw ang nagsilbing ilaw ng tahanan. Ikaw ang nagsilbing haligi ng tahanan. Ikaw ang nagsilbing superhero namin. La, maraming maraming salamat sa lahat. Alam kong hindi sapat ang isang pasasalamat para sa sakripisyong naibigay mo sa amin. Sa sakit ng ulo na iparamdam namin sa'yo, walang sawang pag-intindi sa amin. Isa ka sa inspirasyon ko sa buhay upang makatapos ako sa pag-aaral at magkaroon ng magandang kinabukasan. Para sa akin, ikaw ang the best na lola sa buong mundo.